Nga mga Lodi Cakes.
2.5 lang, 2.5.
2.5 kay Boss Joel, oh. Oh. Bagong modelo ng bike ni Boss Joel. Legit yan mga boss ha.
Lahat na.
Kaya Boss Joel yan mga boss. Legit yan boss, si Boss Joel. Kalatag din natin yan mga boss, Boss Joel.
1,000 lahat, sama na to.
Ayun, 1,000 lahat.
Gamay lang pa'y sakit-sakit agi ba? Eh, sino gusto da? One on one.
Morning po mga ka-hunting. Dito po tayo, Sunday na naman. Kalatag po tayo ngayon. Dito tayo sa Carmen Planas. Tara, samahan niyo po ako. Yan po. Pasok po tayo ngayon dito sa Carmen Planas. Maayong buntag, maayong aga, nindo tanan. Sunday po. Araw po na latagan dito sa Carmen Planas. Yan po. Tingnan natin kung anong mga makikita natin dito mga Lodi Cakes bago ako maglatag. Marami ng mga gulay ngayon mga Lodi Cakes. Piso.
Ano na naman yung wash up, wash up?
What's up, what's up? What's up, what's up? Oh. Meron si Ate Daisy Vans. Unang ano nito, Ate Daisy Vans. Naayos pa si Ate Daisy. Yan oh, sa mahilig sa ganito. Ganda. Yan. Helmet. Meron tayo ditong nakitang helmet. Budget meal. Ayan, napag-vlog tayo ulit ngayon. Kasi ng araw ng hindi ako nakapag-vlog. So, Maxxis. Ang laki oh. Size ano to? Size 27.5. Oh, 27.5. Bigat. Ayan. 300 daw to mga Lodi. 300. Oh, meron dito sila available. 550. Gang. Ito si Paul Pierce. Double XL, malaki. Double XL, Celtics. Oh, mga boss, sa mga motor.
70. Meron tayong frame dito, frame.
Pasuyo nga po.
Meron tayong frame dito, frame.
100, hanggang 70 yan. Naanuan lang yan.
Kompleto yata to, apat. Apat na peraso, frame.
Wala na yan, hindi ko yan sa akin.
Yan. Wala pang masyadong mga tao, mga idol. Mamaya marami na yan ulit. Dito tayo tropa, yung mga vape niya, mura lang yan. Mga nagbibip dyan sa amin, punta na kayo dito, marami dito, mga lodi. Mura lang yan, mga lodi. Yan, magamit sa motor. Ito. Yan, 50 lang. 50 lang yan, mga lodi. Ganda, oh, magaang. Carmen Planas, mga lodi. Yan, okay na yan. Oh. Solo-solo ngayon natin si ano, Kuya Eric. <laughs> Solo flight. Mga lodi, solo flight natin si Mamboy ngayon. Yan, padaanan lang natin, mga lodi kids.
Matawag na yan, boy. Papansin!
Yan. Daanan natin yan. Ayusin natin. Aso, baka tumalon. No, may bago si Mamboy. Oh. Nakita ko to. Mga lods, oh. Yan, oo. Solid sa bigat.
Tayo magreklamo yan, boy. Ano kung bakit?
Yan, yan, yan.
Halos din na natin
Oh.
daanan.
Ito, may bago rin yata ito. Kay Keboy, oh. Ganda nito, mga lods, oh.
Vlogger na Amerikano, pupunta raw dito. Ngayon, na ano, mahilig sa
Oh, 1-3 lang daw to, mga idol. Sabi ni Kuya Eric. Kay Keboy yan. Kay Keboy, kay Kuya Eric. Ang ganda, oh.
puro lads, pinapanood ko yung laban
Wala pa yung mga tropa nating mga vlogger. Nakita ko si Tony Vlogs. Nagparada pa yata doon, mga lods. Mamaya, dito na yung mga yon. Shoutout sa inyo. Oh, ang ganda, oh. Ito. Ang ganda nito. Mga lods. Ito yung rado na kinakas kasi Mamboy, oh. Na hindi man lang nagagasgasan. Yan. Naghahanda pa lang si Idol. Wala pang laman, oh, kay tropa. Maglalatag pa yan. Ang daming bago, oh. Oh, ganda, laki, oh. Ninja.
Liit. Liit. Parang na bowling ah. Strike one. Ito mga boss. Cerveza Negra. Yan, nakikita ko na sa inyo yung mga option yung mabibili dito. Spider-Man, ganda oh. Libo to dun sa ano, sa 999 nakita ko.
Pili na.
Oh, yan, pili na kayo boss. 300 lang daw to mga boss kay Sarge. Yan si Sarge. Oh, tayo natin Sarge ha. Yan, 300, ang ganda. Ito boss, original to. Tawag kasi dito one size. Oh, sabi ni boss wala daw strap dito. Pero ang tawag dito one size. Mga original. 300. Original, ang bigat oh. Solid. Saka ito yung tatak niya mga lods. Ayan oh. Sigurado wala na ito mamaya. Maganda eh. Yan, kay Sarge yan. Si Loading Muslim, nag-ano pa. Nag-ayos ng kanyang paninda. Ayun, kay Muslim, magagandang klaseng mga
Buhay na buhay. Buhay na isang binayaran dyan.
maganda mga lods.
Buhay na walang battery.
Dito sa gitna, mga lods, sa gitna. May mura dito sa gitna. Sa gitna to, sa gitna to. Ano. Tumpukan dun. Yan, gusto mo bumili ng taong. Daming taong dyan kay Madam. Mga sariwang taong yan. Daanan natin to mga lods. Oh. Old coin. Nagnanais ng mga old coin dyan. Yan, mga old coin na yan mga lods. Dami mabibili dito mga lods. Oh. Galing doon sa harap, sa bungad, pwede kayo dito. Pwede kayong kumaliwa. Galing doon sa may bungad ng Carmen Planas. Marami rin dito, puntang kaliwa. Yan, kaya yan, mga original yan mga lods. Oh. Yan mga lods. Mga bike. Grabe kay Chobo. Mga naghahanap ng bike mga lods. Umaga pa kasi nag-display pa yung mga ibang kalatag natin dito.
Di dala yung battery. Okay yan, ako nagsabi sa'yo, pare.
Yan.
Mga branded nila, labas yan muna natin. Para nasa kalsada lang tayo.
Dito ko nabili yung salamin kong ano, mga lods. Salamin ko na isang araw. Wala pa, hindi pa naglalatag doon sa kabila. Balik muna tayo, wala pang latag masyado doon mga lods. Puro gulay dito mga lods. Oh.
Mga kalitids, mga nag-ahunting ng gulay. Dito rin sa Carmen Planas, marami. O, ito, maraming gulong dito. Yan, sa mga naghahanap ng mga gulong. Mga branya yan, mga boss, oh, tibay. Mura lang yan dito, mga lods. Mga doon. Yung mga electronics, meron din dito. Araw-araw. Open yung banda dito sa gitna. Kami lang ang hindi kasi linggo lang kami. Mga lods. Mga lods. Si Luffy the Monkey. Yan, sa naghanap nito, oh. Crusher. Easy ride. Yan mga lods, easy ride to. Maganda to. Maganda to. Easy ride. Gandang klase yan. Mga bike nyo sira. Pwede kayong kumuha dito ng mga pisa. Yan. Maraming pisa dito, kompleto yan. Yan mga lods. Oh. Maganda dito. Oh, may kalan. Mga sapatos. Yan po. Ayan po si Ate Ganggang, oh. Ganggang TV. Naghahanan tayo. Ito mga dumbbell mga lods, oh. Sa mga mahilig na dumbbell dyan. Bigat, solid, oh. Legit na legit. Brand new. Ito, alam nyo naman to, upuan, oh. Ang ganda, oh. Ito yung tinutupi, pwede nyo ano sa, ano, sa mga biyahe. May mga legit din silang mga grinder, saka ano, yan. Grinder, saka itong barena. Meron din sila nito, makita. Oh, yan. Magandang klase yan. Ito pala yung bala nun, mga lods. Yan. Punta na kayo dito sa Carmen Planas, mga lods. Yan, sa mga mahilig kumanta. Dito to kay, ano. Yan. Sure Mic. Ganda ito. Sure Mic to mga lods. Brand new rin yan. Yan kay Tropa yan. Yan. Kilala niya si Tropa. Gaano pa sila mga lods. Dahil tayo mag-store mo ngayon mga lods. Padaanan lang natin.
Yan mga Lodi Gigs.
2.5 lang, 2.5.
2.5 kay Boss Joel, oh. Oh. Bagong modelo ng bike ni Boss Joel. Legit yan mga boss ha.
Lahat na.
Yan, Boss Joel yan mga boss. Legit yan boss si Boss Joel. Kalatag din natin yan mga boss, Boss Joel.
1,000 lahat, sama na to.
Ayun, 1,000 lahat. Puntahan nyo na, 1,000 lahat.
Hindi, kanina sa akin si ano, yung kumukuha.
Mura na yan. Kaya nga 2.5 to eh.
Mabilisan.
Ah, 2.5.
Mababa puhunan.
Bridgestone pa yan mga lods, oh.
Stainless yan.
Ayan, dito lang nga eh. Nasa 700 na yung ganito eh. Yan, 2.5 mga boss.
Yan, 100 na lang yan.
Bridgestone.
100. Ito lang, boss.
Shout out, idol.
Hoy!
Idol Khobuntin Vlogs.
Idol na rin.
Yan, idol din natin yan, Khobuntin Vlogs. Oh, nakapag-vlog na, idol.
Vlog ka na?
Kaso nung ano, nung linggo, napanood ko yung ano mo.
Si DJ Rizaldy, guys.
Yan, si Khobuntin Vlogs mga idol. Paki-subscribe na po siya.
Guys.
Yan, isa sa idol natin yan. <laughs> Yan po.
Yan,
Idol,
Kay DJ Rizaldy.
si Bornox TV. Yan po. <laughs> Shoutout po kay Bornox TV. Yan po. Si Idol Bornox TV. Ah, si Mamboy.
O, tatakbo magawad daw si
Oh, Mamboy. Tatakbo na kagawad si Mamboy. Mamboy the Great. Balik muna ako mga lods. Balik muna ako dito sa pwesto ko dito. Maglalatag muna ako mga lods. Marami na rin na tao dyan. Ngayon kay Mamboy, marami rin tao mga lods. Shoutout sa inyo, 182 subscriber. Salamat sa pagtitiwala ninyo sa araw-araw.